Good morning mga kabisdak! Happy Sunday! So ito na naman kami, ano, kami ni Papa. Tingnan mo si Papa mga kabisdak. Ang bilis talaga niyan maglakad. Talong-talo talaga ako sa lakaran mga kabisdak. Ako minsan nga ano eh, kailangan ko pang tumakbo para mahabol ko siya. Mabilis talaga maglakad, hinihingal na ako mga kabisdak. So ngayon mga kabisdak, naglalakad kami ano, si Papa, patungo kaming bayan. Ayan. Kasi si Papa magtitinda. Ako naman mga kabisdak, magsisimba ako doon. Kasi isa lang naman yung pupuntahan namin. Tapos, sisimba ako doon. Iiwanan na ako ng papa ko kasi siya magrarasyon siya. So, ayan mga kabisdak. <laughs> Inatsing pa si Papa. Naglalakad lang kami. Dito kami sa may mga ilalim ng mga ano dumaan para hindi siya ganun ka init. Ilalim ng mga puno-puno. So, ayan mga kabisdak. Alam mo, sa totoo lang, hinihingal ako kasi palibasa kasi ako taong bahay lang. So, palagi nakaupo kapag gumagawa ng paninda. Talo talaga ako ni Papa pagdating sa lakaran. So, just imagine mga kabisdak, itong Papa ko sixty-eight years old, pero ang bilis niyang maglakad. Talo ako, hindi siya hinihingal ako, hinihingal ako na mas bata <laughs> sa kanya. So, malaking advantage talaga ano, yung ano, yung praktisado ang katawan mo. Palagi kasi si Papa laging lumaalis. Ayan, nagrarasyon siya. So, yung katawan niya, so, kumbaga, sanay na sanay talaga. Sanay na sanay talaga sa lakaran na ganyan. Unlike sa akin, bilis ako hingalin. Yan, katulad niyan ngayon, ano. So, bibili daw muna siya. So, ito, stop over kami dito sa ano-ano. Ayan si Papa ko, oh. Yan. Kung anong bibilhin niyan mga kabisdak. Alam mo na kung anong bibilhin niyan, bibili lang niya ng sigarilyo. So, na-stop over kami. Sa totoo lang, hinihingal ako. Sisimba lang kami doon sa ano. Magsisimba ako doon sa bayan. So, ayan na. So, sabi ko nga sa inyo mga kabisdak, ayan yung binili niya, oh. Ayan, sigarilyo lang. So, ayan, tuloy-tuloy pa rin kami. Ayan si Papa. May sumpal na yung bunganga niya. So, sumpal. <laughs> Hindi daw ako makahakbang, sabi niya. Mga kabisdak. Hindi daw ako makahakbang kasi talo talaga ako eh. Yan. Ito lang kami ni Papa. Basta magkasama kami. Yan, okay na. Yan, thanks for watching mga kabisdak. Salamat. So, ayan ako, ano, na, tumatagaktak yung aking pawis. So, thank you for watching mga kabisdak. Hanggang sa muli. Happy Sunday sa ating lahat.